Oh no!
Hello mga mamshi! Welcome sa ating mini vlog! Kulang na kulang nga sa akin ng isang araw kapag nga andito ako sa bahay para matapos ko ang lahat ng aking mga gawain. After nga ako masundo ni Daddy Sherwin at na makarating na nga kami dito sa bahay ay natulog na nga rin siya kaagad pagdating na pagdating nga namin dito. Dahil time check is already 1:41 na nga ng umaga. Galing na naman nga sa closing shift ang mamshi nyo. Kahit gustuhin ko man nga mag-upload on time ng mga video ko ay hindi ko nga magawa dahil hindi ko alam kung saan ko isasangat ang oras ng pag-e-edit ko sa mga video ko. Lalo na nga yung mga vlog na kagaya nito na kailangan ko pang i-voice over. Itong mga nakarang araw kasi ay palagi ang closing ang shift ko kaya naman sa umaga ay bumabawi talaga ako ng tulog. Kaya hindi ko na nga rin namamalayan kung anong araw na nga ba. Nagtataka nga siguro kayo kung kailan ng madaling araw ay saka nga ako paspas ng pag-aasikaso ng mga gagamitin ni Kuya Shawne sa school. Dahil oo nga pala mga mamshi, pasukan na nga pala nila kinabukasan. Sa kakasabi ko nga na matagal pa naman ang pasukan kaya hindi ko pa iniintindi itong mga gamit-gamit niya ay ito nga ang inabot ko. Pati nga yung mga notebooks niya ay nalimutan ko nga nalagyan na ng mga pangalan. Kaya nga kanina bago ako pumasok ay dali-dali nga ako nag-edit at nag-layout ng mga pangalan niya sa Canva. At ipinaprint ko na nga lang dun sa bilas ko sa sticker paper. Kaso ay bukas pa nga yun madadala dito. Anyway, nangyari na nga ang mga dapat mangyari. Wala na akong dapat sisihin kundi nga ang sarili ko. Kahit papano nga ay ito pa rin naman ako ay naasikaso ko yung mga gagamitin niya nga bukas. Ewan ko ba, gustong gusto ko nga ang closing shift pero kinaumagahan naman ay antok na antok talaga ako. Dahil nga siguro iba talaga ang tulog kapag kagabi kaysa sa umaga. After ko nga mailagay sa bag yung mga notebooks niya at saka yung mga iba niyang gamit ay hinanda ko na nga rin pala yung mga susuotin at gagamitin niya bukas. Dahil bago pa naman nga yung mga dating polo ni Kuya Shawne ay hindi ko na nga rin pala siya binilhan ng bago. Pinlansya ko na nga din yung sando niya dahil parang hinugot sa wet packs mga mamshi. Dahil first day of school naman nga bukas ay pagsusuotin ko nga siya ng complete uniform. Paano na nga siguro kami kapag kami tatlo nang pumapasok? Naku, naku, panigurado parang lagari na naman nga ang katawan ko. Nagising at bumangon nga pala si Kuya Shawne at siya daw nga ay napapaihi. Sabi ko na nga lang sa kanya ay magkusa na siyang gumising bukas na maaga para nga hindi na kailangan pa siyang gisingin pa. Anyway, tapos na nga ako maggayak ng mga gagamitin ni Kuya Shawne bukas pagpasok sa school at ito na, naglagay na nga ako nitong moisturizer. Dahil winax nga pala natin ang ating bigote kaya kailangan alaga natin to sa moisturizer. So it's already 2:25 AM na nga at siguro naman deserve ko nang matulog dahil natapos ko na nga lahat ng dapat kong gawin. See you na lang ulit sa next vlog. Bye!